Hello guys, by the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin lang natin siya sa pangalan na Eileen. Sabi niya, ma'am, pwede po ba magtanong po? Balak po kasi namin mag-back out po sa agency po. Tas sa amin po yung gastos ng passport, medical, TESDA, tas vaccine sa kanila po. Malaki po ba ang babayaran namin po? Sana po masagot po ninyo. Oh, Ma'am Eileen, hindi po kita masagot exactly kung malaki ba or maliit yung mababayaran nyo kasi wala po akong idea kung magkano yung singil ng agency nyo sa medical at saka sa TESDA. Pero bibigyan kita ng example doon sa agency na nire-recommend ko kung magkano yung singil nila sa medical at saka sa medical at saka sa TESDA. So sa agency na nire-recommend ko, yung sinisingil lang nila ay yung medical ay nasa 1,700. Sa agency mo, hindi ko alam. Tapos, TESDA ba? TESDA, sa agency to ha, na nire-recommend ko, bale 4,350. Sa agency mo, hindi ko alam kung magkano yung sinisingil nila. Tapos ano pa ba? Medical, TESDA, tapos vaccine. Well, dito sa agency na nire-recommend ko, yung vaccine kasama na yun. Wala silang ganun sa vaccine. Parang kasama na yun sa TESDA. So, wala talaga akong idea kung magkano yung mababayaran nyo. Pero makakakuha kayo ng idea dito sa mga binanggit ko, yung medical, 1,700, yung TESDA, 4,350. Sa ano lang to ha, sa agency to na nire-recommend ko. So, para malaman mo talaga, Ma'am Eileen, kung magkano yung mababayaran mo, hingan nyo po sila ng resibo or pwede po kayo pumunta ng DMW, doon po kayo magtanong or sa POEA, ganun. Okay ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below. Oh, meron ka pa palang pangalawang tanong, sabi mo. Tanong po ma'am, gusto ko po sana, ito yung pangalawa mo ha na comment. Gusto ko po sana mag-back out, kaso po nakapag-TESDA na po kami, vaccine, TESDA, saka medical po. Pero sa kanila po gastos lahat. Pwede po ba kami mag-back out? Pwede po, pwede kayo mag-back out. Yun nga lang, kung magba-back out kayo, kailangan babayaran nyo yung mga nagastos nila sa inyo kung sisingilin kayo nila. So, merong tendency na sasabihin nila na, oh, ito yung mga nagastos namin, so bayaran nyo muna kami bago kayo mag-back out. So, kung legit naman talaga na meron sila nagastos, so bayaran nyo. Pero kung wala kayong pangbayad, pwede naman kayo makiusap sa kanila na kung magkakaroon na kayo ng pera, saka nyo sila babayaran. Pero kung Na process na lahat, may employer na gano'n, tapos hindi nyo sila babayaran, magba-back out lamang kayo, tapos hindi nyo sila babayaran, meron tendency na i-complain kayo ng agency nyo sa POEA or doon sa DMW para kung next time na magbabalak kayo na mag-apply uli pa ibang bansa, tapos kukuha kayo ng OEC, kung meron silang complaint doon, hindi kayo makakakuha ng panibagong OEC kasi meron nga kayong pending na reklamo galing sa agency niyo na ito. Sana naintindihan mo yung pagpapaliwanag ko sa'yo, pero kung meron ka pa ibang katanungan, just comment below. So, sabihin na natin, no, sa pagbaback out, kahit sabihin na natin kung kahit lahat na process na, tapos na, tapos flight na lang, tapos naisipan mo na magba-back out ka, hindi ka naman pwedeng pilitin ni agency mo na hindi ka mag-back out kasi kung feel mo talaga na ayaw mong tumuloy, hindi ka naman nilang pwedeng pilitin. Yun nga lang, may mga nagastos na sila, so maaari na sisingilin kayo talaga nila sa mga nagastos nila sa inyo. Okay ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang dito.